So, mga sitwasyon na kung saan kailangan mo nang gamitin yung tinatawag na no contact rule. Yes, mga kamamay. May mga sitwasyon kasi, may mga pagkakataon na kapag ka naramdaman mo na hindi na okay yung nararamdaman mo sa isang lalaki, eh dapat mo na talagang gamitin. Okay, yung tinatawag na no contact rule. Pag sinabi pong no contact rule, ito po yung uh, kakayanin nyo po na tiisin, kakayanin nyo po na hindi magparamdam, kakayanin nyo po na lumayo, kakayanin nyo po na mawala sa eksena. Yun po ang ibig sabihin ng no contact rule, mga kamamay. At napakahalaga niyan pagdating sa isang relasyon. At dito nga po sa video na to, mga kamamay, sasabihin ko po sa inyo kung kailan. O ito yung mga sign na dapat mo na talagang gamitin sa isang lalaki yung no contact rule na yan. So mga kamamay, huwag na natin masyado itong patagalin. Kung napindot mo na yung subscribe button at na-like mo na yung video ito, simulan na natin ang talakayan para dito. So kailan mo nga ba kailangan gamitin yung tinatawag na no contact rule? So number one, kapag ka paulit-ulit ka nang nakakaramdam ng sakit. So mga kamamay, kung sa tingin ninyo hindi na okay yung nararamdaman nyo para sa isang lalaki, yung tipong ikaw na lang palagi ang pinaghihintay, lagi kanyang pinagseselos, lagi kang nakakakita ng mga bagay sa kanya na hindi tama, nagiging sweet siya sa ibang babae, laging ikaw na lang yung huling pinapriority, laging sala ang oras na ibinibigay sa iyo, o kung meron mang ibinibigay na oras sa iyo, eh konti na lamang, yung tipong lagi ka na lamang naghihintay ng mahabang oras. Halimbawa, naghihintay ka ng tatlong oras sa kanya para lamang makasama mo siya. Tapos kapag ka nagkita kayo or after mong mahintay siya, eh five to ten minutes lang, okay, ang inyong pagsasama. After nun, magpapaalam na siya. Kapag ka ganun mga kamamay, hindi mo na maramdaman yung pagmamahal o lagi ka na lang niyang sinasaktan, yan na yung best timing para uh, ibigay mo sa kanya yung no contact rule na yan. Sapagkat pagka nag no contact rule ka, dyan niya makikita ang halaga mo, dyan niya makikita ang totoong value mo sa kanya. Kaya mga kamamay, kailangan nyo na talagang i-timing kung ang isang lalaki ay palagi ka na niyang sinasaktan. Huwag kang magtiis. Huwag mo masyadong damdamin yung sakit. Ipakita mo rin sa isang lalaki na nasasaktan ka. Ipakita mo rin sa isang lalaki na nangangailangan ka ng pagmamahal. At paano niya yun mararamdaman? Yun ay dahil sa no contact rule na gagawin mo. Okay, kailangan munang mawala sa eksena para makita niya kung ano talaga yung kulang.
So yan yung unang tips mga kamamay ha, kailangan nyong gawin yung tinatawag na no contact rule kung palagi kang nakakaramdam ng sakit o palagi ka niyang sinasaktan. So number two, kapag hindi na siya nagpapakita o nagpaparamdam ng effort. Yes mga kamamay, ang nangyayari ngayon, ikaw na yung nag-e-effort palagi sa inyong relasyon na dapat siya yung gumagawa. Kung dati-rati mga kamamay, sinusundo ka pa ng boyfriend mo sa inyo para lamang magsimba. Okay, pero ngayon, ikaw na yung nanlilimos ng oras sa kanya para magkaroon kayo ng bonding na dalawa. So, ang layo ng pagkakaiba na dapat siya yung gumagawa ngayon, napipilitan ka nang gawin. Yun ang masakit mga kamamay. Ang masama nito, ikaw na nga yung nag-i-insist, ikaw na nga yung nanlilimos ng oras, tinatanggihan ka pa. So masakit yun mga kamamay. S- uh, siguro sa una, sa umpisa, okay lang, okay? Pero tatlo hanggang limang beses ka nang tinatanggihan dahil lamang sa paulit-ulit na dahilan din niya na may gagawin siya, na may dapat siyang unahin. Kapag kaganyan mga kamamay, nawawala na yung effort ng isang lalaki sa'yo, ito na po yung pagkakataon para lumayo ka muna sa kanya, para mawala ka muna sa eksena, para makita ng isang lalaki ang totoo mong halaga. Kailangan mong mag-no contact rule sa kanya sapagkat yan ang kinakailangan, sapagkat yan ang tama at dapat para makita ng isang lalaki ang value mo sa kanyang buhay. Kung ang isang lalaki ay nawawala na ng effort, nawawala na ng uh, ika nga ay ng sakripisyo sa iyo, lagi na lang ikaw naghahanap ng oras sa kanya, lagi na lamang ikaw yung pumipilit, na ipilit yung oras mo sa kanya at ayaw pa rin niya, at napipilitan din siya, eh kailangan mo na talagang lumayo muna. Okay? So number three, kapag cold o inconsistent na siya. Yes mga kamamay, yung tipong hindi na siya masyadong nagpaparamdam. Kung dati-rati nung una, okay, paggising mo sa umaga, naka five to ten message na siya sa iyo, eh ngayon, inabot na ng hapon, wala pa rin, kahit wrong send, wala. So masakit yun mga kamamay, na kung dati-rati, eh talagang baliw na baliw siya sa iyo, eh ngayon, ikaw na yung naghahanap ng message niya. Bakit? Eh kasi nasanay siya na ikaw palagi yung unang nagpaparamdam, which is hindi po tama. Mga babae kayo, dapat kayo ang hinahabol ng isang lalaki. Kailangan sila palagi ang nag-good morning. Sila palagi ang nauunang mag-message sa inyo. Sinanay nyo kasi. Sinanay nyo na palaging kayo ang unang nagpaparamdam. Bilang isang babae, dapat nakarelax lang kayo, naghihintay lang kayo ng atensyon, naghihintay lang kayo ng message para hindi nasasanay ang isang lalaki.
Tandaan niyo mga kamamay, kung ang isang lalaki ay pumapalya na, hindi na consistent ang pagme-message, ang pag-update, okay, ang uh, ika nga, ang inyong palagi ang lakad, yung tipong uh, sa halip na linggo-linggo kayong nagsisimba, eh ang nangyayari, monthly na lang, minsan hindi pa. Kapag ka inconsistent na siya or parang cold na siya, okay, hindi na ganun kalalim ang inyong usapan. Kung dati-rati humahalakhak pa kayo kapag ka kayo ay nagkakatawagan, ngayon hindi. Simpleng musta, main ka na, tapos na pagkatapos nun. Hindi yung dati-rati naabot kayo ng alas dos ng madaling araw para lamang pag-usapan yung mga uh, walang kwentang bagay, para pagtawanan yung ibang mga walang kwentang bagay. Pero bakit ngayon? Halos five minutes na lang, minsan wala pa. Kapag ka inconsistent na ang isang lalaki sa effort, nagiging cold na siya sa iyo, ito na yung timing, ito na yung tamang pagkakataon mga kamamay, na gamitin sa kanya yung tinatawag na no contact rule para kahit papaano maramdaman ng isang lalaki ang pagkawala mo. Okay? So next, kapag ka hindi na kayo pareho ng gustong patunguhan. Yes mga kamamay, nung una, nung una ninyong mga buwan, nung una ninyong mga taon sa inyong relasyon, ang dami niyong plano, ang dami niyong gustong mangyari. Magpapagawa kayo ng bahay, magpapakasal kayo, magta-travel kayo, okay? So ang dami niyong nakalista sa inyong mga bucket list na kailangan niyong gawin after two years, three years, five years. Pero bakit ngayon? Parang yung lalaki, iba na yung ginugusto. Yung pangarap niyong bahay na pinag-iipunan ngayon, bakit hindi na nadadagdagan ang inyong ipon? Kung ano-ano ng kanyang inuuna, kung ano ng kanyang mga binibili, hindi na siya, hindi na siya naging masinop sa pera. Sa madaling sabi, iba na yung kanyang priority, iba na yung gusto niyang patunguhan. Hindi na kayo pareho ng plano. Kapag kaganyan mga kamamay, alam kong masakit, alam kong uh, may kirot, may hapdi, may luhang nangingilid sa iyong mga mata. Kapag kaganyan, kailangan mo munang mag-no contact rule sa isang lalaki para magising, para makita kung ano yung kulang sa kanyang buhay. Baka kasi mamaya masyado na siyang naliligaw, na out of way na siya sa inyong mga plano. Para sa ganun, makita niya, okay, yung presensya mo na wala na sa kanyang tabi. Para makita niya kung ano yung mga bagay na naiiwanan niya kapalit ng mga bagay na ginugusto niya ngayon.
Kaya mga kamamay, kung nafe-feel ninyo na hindi na kayo parehas ng gustong patunguhan sa inyong relasyon, ito na yung time para mag-no contact rule ka muna sa isang lalaki. Para makita niya na masyado nang malayo ang agwat ninyong dalawa base doon sa direksyon na pinili ninyong tunguhin noong kayo'y nagsisimula pa lamang. Okay, kaya maganda mga kamamay ha, mag no contact rule kayo kung sa tingin mo wala na sa plano, wala na sa ayos, wala na sa direksyon ang inyong daan pareho. Okay? So next, kapag ka gusto mong makabawi ng respeto sa sarili mo, yes mga kamamay, bilang isang babae, nawawala na yung respeto mo sa sarili mo eh. Bakit? Eh dahil nga sa pagmamahal na yan. Dahil nga sa pag-ibig mo sa isang lalaki. Yung tipong okay lang kahit maapakan ang pagkababae ko, basta minamahal ko siya. Basta hindi ako sumusuko para sa kanya. Okay? So yung tipong meron na nga siyang ibang pinaglalaanan ng oras. Okay? Meron na nga siyang ibang babae. Pero hindi mo pa rin mahalin yung sarili mo. Tinatanggap mo pa rin na masaktan yung sarili mo kahit kitang-kita mo na at ang daming nakakapagsabi sa iyo na meron siyang ibang nililigawan, meron siyang ibang binababae. Mga kamamay, kapag kaganyan, piliin yung irespeto ang inyong sarili. Huwag mong habulin ang isang lalaki. Huwag mong habulin ang isang lalaki para lamang ibigay ang respeto sa iyo, ang pagmamahal sa iyo. Kung alam mo na nahahati na yung oras, kung ramdam mo na meron ng ibang pinaglalaanan ng atensyon at oras, hayaan mo. Huwag mo siyang habulin. Imbes, lumayo ka, mag-no contact rule ka, magpaganda ka. Iangat mong muli ang halaga mo, iangat mong muli ang value mo. Yan ang tamang paraan na dapat mong gawin. At paano mo magagawa yon? I-apply mo nga ang no contact rule sa kanya at sosorpresahin mo siya sa muli mong pagganda, sa muli mong pag, uh, pagiging high value babae. At yun ay mangyayari kapag ka lumayo ka nga sa kanya. Kung ang isang lalaki hindi ka na binibigyan ng respeto, eh dapat sa sarili mo ikaw yung magbigay nito. And last, kailangan mong i-apply ang no contact rule kung gusto mong makita kung genuine ba siya sa iyo. Pag sinabing genuine mga kamamay, kung talagang ikaw talaga yung minamahal niya, kung talagang totoo ang pag-ibig niya sa iyo, dyan mo malalaman. Kung ikaw ay lumayo sa kanya, dyan ka hahanapin. Parang isang bagay mga kamamay, kung ang isang bagay ay may, ay may halaga, for example, isang necklace na ginto, Kung mawala yan, mahulog yan, pinipilit mong hanapin, di ba? Umiiyak ka pa nga pag hindi mo nakita. Bakit? Eh kasi ganun kahalaga yung isang bagay na yon na kailangan mong hanapin. Kahit gabihin ka sa paghahanap, kahit mapagod ka sa paghahanap, ginagawa mo pa rin. At ganun po ang isang babae. Malalaman mo kung may halaga ka, kung genuine ka sa isang lalaki kapag ka nawala ka. Pero kung hindi ka niya hinahanap o baliwala ka lang sa kanya o baka masaya pa nga siya kapag ka wala ka sa buhay niya, dun mo rin malalaman kung ano ba talaga ang status mo sa buhay niya. Kaya mga kamamay, ginagawa rin ang no contact rule para malaman natin kung genuine ka o may halaga ka sa kanya. So yan lang muna sa ngayon mga kamamay, ang mga bagay o mga tamang timing na dapat mo nang gamitin sa isang lalaki, yung tinatawag na no contact rule. And make sure, reminder, kung gagawin niyo po yung no contact rule, kaya po ng dibdib, kaya po ng puso at ng isip ninyo. So yan lang muna sa ngayon mga kamamaya, ang ilang mga tips na maaari kong i-share sa inyo. Pasensya na po, medyo may sakit tayo ngayon, pero sana naipaliwanag ko po at naibigay ko po ang tamang mga tips para sa inyo. Alam ko mahirap to, alam ko hindi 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 ganun kadali i-apply ito, pero ito yung nakikita ko o naiisip kong dahilan para muling makita ng isang lalaki ang totoo mong, ang totoo mong halaga at value. So mga kamamay, sinasabi ko at ginagawa ko itong mga bagay na ito para sa inyo dahil mahal ko po kayo. Ang, uh, ang uh, mas mahalaga sa akin yung nararamdaman ninyo. Yung dapat ay hindi kayo inaapi, hindi sinasaktan, at hindi pinapanatiling lumuluha. So uh, sa ngayon mga kamamay, yan lang muna. Iwanan ko muna kayo. For more video and love advice, huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe at mag-like sa ating video ito. So paano mga kamamay, see you for our next vlog. Mahal ko po kayo. Mahal na mahal. Paalam.